Magandang umaga, mga kapinya. Ngayon pong araw na to, maglalagay na po tayo ng lason sa daga. At ito po ay talagang ginagawa namin para ang pinya namin ay hindi ma-reject ng marami. Yung huli kong video, pinakita ko sa inyo na hindi pa nalabas yung iba, di ba? Ito ho, ngayon oh, naglalabasan na sila oh. Yan. Yan oh. Yan, oh, di ba? Yan oh, wala pa. Yan, meron na rin. Kaya kailangan na natin maglagay. Ito, oh, labas na siya. May nahuhuli talagang lumabas. Oh. May nauuna. Kaya kailangan na natin maglason ng daga. At papakita ko yung ngayon sa inyo kung paano maglagay ng lason. Ito po yung aming ginagamit na paraan para mabawasan yung ma-reject sa aming pinya. Bibili po kami ng ano, nabili po kami ng panlason. Ayan, ayan, kung makikita nyo, oh. Ito ating gagamitin. Oo, saan pupunta? Disposable na baso. Yan po ang aming ginagamit. Lusot na po dyan yung daga. Siyempre, mga gutom ho sila. Talagang papasukin nila sa loob yan. Ganito ho ang paraan namin para kami maglason. Kung nakikita nyo ay cat food. Bumili po ako ng 1.5 kilo. Napakabango ho nito. Ang flavor ho nito ay tuna. Kaya amoy isda. Yan oh. Sosyal ang mga daga, naka-cat food pa. 180 ho ang isang kilo niyan. Tapos, ito ho ang aking biniling panglason. Oh. Ito ho. Oh. Rattle. Gagawin po natin dito ay i-mix lang natin.
Dapat pag-a-apply ho nito ay maingat ho dapat kayo. Pagkatapos nito maglagay, ay sigurado maghugas kagad ng mabuti. Baka kayo eh madamay din sa paglalason. Oh, gagayanin lang ho natin yan mga kapinya. Ito ho eh, ilang taon na namin ginagawa sa aming halaman. Pero effective naman ho. Kasi minsan ang mga daga hindi na nakakaalis sa baso, doon na namamatay. Yung iba naman hindi na nakakapasok sa kanilang lungga. Dalawang sachet ho ang aking ilalagay sa 1.5 kilo para mas matapang.
Yan, butas, boss.
Ay, bastos.
Yan, nabutas.
Ayan. Oh, ganito lang ho ang paraan, oh. Kung sino yung maglalason din ng pinyahan, eh, maghuhugas ho kayo ng kamay pagkatapos. Eh. Delikado ho ito. Napakatapang ho nito. Yan, i-mix lang ganyan. Yan.
Kahit saan pwede gamitin nalagay.
Yan. Huwag ho kayo manghinayang sa 180 ang kilo. Kung ang sisirain naman sa bunga ay libo, ay lalong malaki ang mawawala sa inyo. Tapos, ganito lang po ang paglalagay. Konti-konti lang. Ito po ang... Kaya ito ay matipid. Ganyan lang po lagay namin sa baso. Hindi naman, kahit hindi naman ho karamihan. Oh, okay na yan. Ginagawa po namin to pag may napalabas na po kaming bunga. Kasi ho, talagang kailangan ho namin gawin to para maalagaan ng bunga ng pinya. Nakaranas na rin po kami na ano eh, mga plastic-plastic lang nilalagay sa loob ng pinyahan, pero ang dami pa rin ng kinakain ng mabait. Libo.
Kaya talagang hindi na kami nanghihinayang sa 180. Ganito lang po yan mga kapinya. Yan lang po aming preparasyon. Sana naman to, yung may mga pinyahan dyan, eh, makatulong ho sana sa inyo yung aking ginagawa. Ito naman eh, wala namang masamang sumubok, pero ito eh, lagi namin hong ginagawa sa aming mga halaman, kaya
Effective.
subok na ho namin to. Bago pa lang siya umutlaw ang bunga, ay dapat inakalason na tayo. Kasi aantayin ba natin makainan pa tayo kaysa tayo bago maglagay. Ayan. Ganyan lang po siyang dami niya. Ganyan lang dapat ang, kasi naman matapang to, konting kagat lang dito, tapos nakagad ang daga dito. Bago ho natin videohan ulit pag mga 2 araw kung talagang kinakain nila. Okay na muna to. Gagawin ko po ay dito lang muna sa tabihan at bawal ito pasukan. Puro tabihan po ating lalagay. Yan.
Pabalagbag ba yan?
Dito lang palakpan yan mga kapinya, oh. Yan oh, tingnan nyo oh, inumpisahan na. Talagang may mga mabait talaga dito. Ay, parang. Bak mata. Oh. Ito po ang sinasabi ko sa inyo mga kapinya, oh. Ayan, oh. Diba? Oh. Dinadali na ng mabait. Pag hindi tayo naglagay ng lason, mas grabe pa po yung kakain dyan. Kumbaga, talbos lang po yung kinuha niya, yung corona. Matamis, matamis po kasi yun eh, sa mga mabait. Eh, ang mangyayari po noon, magiging kalbo ang pinya, wala nang corona. Sasama. Pag hindi ho natin naagapan, uukabin na niya yan hanggang kalahati. Kaya kami ay nag-prepare ho talaga na maglagay ng ganito. So, ayan.
Kalimutan ko akong jacket. Ganyan lang po ang aming pamamaraan. Sana naman po ay makatulong sa may mga pinyahan din. At kayo hindi pa nakakasubok ng ganitong strategy. Ito lang ginagawa namin pag may bunga natin. Ay, doon ka na. Huwag ka na sumunod din. Masisira ang pinya. Ayan, mga pinya, oh. Basta ho, ang lalagyan natin ay puro gilid lang. Mga ganito kalayo ang distansya. Hindi ho natin papasukin sa gitna. Kasi ang cat food naman ay napakabango. Talagang lalapitan niya ng mabait. Lalapit talaga sila dyan. Kahit hindi natin ilagyan ng gitna, sila mismo pupunta sa tabi. Yan, ganyan lang po ang ginagawa. Okay. Kaya. Lagyan mo doon. Dito. Bumili ka ng 4 na iras bago mo lagyan. Yan. Sige, dyan na. Yan, pag ganyan. 4 na iras o kaya 5. Pagitan. Ganyan po ang aming pag-aalaga sa aming halaman. Talagang dapat to talagang gawin to eh. Mas malaki po mawawala pag hindi tayo naglason ng mabait. Yung iba, ang sabi nila, bawal daw pumatay ng mabait. Eh, ang nangyayari po kasi, eh, syempre, peste po siya. At halos hindi niya po tinitirhan yung nagtanim. Kaya napipilitan po kaming gumawa ng aksyon. O, ayan ang luya, gabing Tagalog, saging. Mamaya po ay lalagyan ko sila ng abono. Magtatanim rin po tayo ng ano, kamoteng balinghoy. O, ito yung ating mga balinghoy na tinanim ko. Lalagyan ko siya ng abono mamaya.
Ganyan lang po. Maganda na po ang kanyang paglabas. Mataas-taas na po siya. Ayan, ating balinghoy. Makapagtanim at parang may mailaga rin ho. <clears throat> Ganyan po ang aming ginagawa dito. Ganun po ang mangyayari oh, mga kapinya. Pag hindi natin ito nilason, yan oh, nakita nyo yung bungang yan. Ganyan ang gagawin ng mabait oh. Yan po ay reject na, hindi na ho pwede yan, hindi na ari. Maliit pa lang po yan, kinakagat na. Kaya ginagawa po namin ng paraan para hindi ho tayo masiraan ng marami. Hindi ko naman ho sinasabing hindi na siya kakainin yan, oh, katulad yan. Oh. May mga ngain pa rin. Hindi naman natin kayang ubusin sila eh. Ang gusto ko lang hong ipaliwanag sa inyo ay para mabawasan sila. Ano natin luya. Lalagyan ko yan ng abono ngayon. Ito ho yung masukal nung nakaraan oh. Yan, tapos na namin gamasan yan. Grabe ang mutha niyan oh. Ito yung damo niya na inalis dito. Oh, kapal. Kasi kung hindi ho alisin yan dyan sa loob ay mabubuhay. Parang ganito siya. Mga ilang araw ho, lalagyan na uli namin ito ng abono para siya ay makarecover. <clears throat> Sige mga kapinya, mamaya na lang ulit ho.